Hello, mga kapinta! So karon maadto dito sa isa ka barangay na pod na na pod adtuon nga kapilya di adto para mag-enhance sa ilang santos. Then karon maani sa ta diri sa gasolinahan, magpagasolina sa ta. Then after na itong magpagasolina, mulakaw na din ta paingon didto nga barangay. Then going na mi ani didto sa Barangay Silawi sa ilang kapilya. P M na dayon mo kay amo nang anhaon ninyo mga daan nga santos ato nang pagwapahon. Mao ni ang kapilya diri sa Barangay Silawi. So diri ta mangita og kanang mga daan nila nga mga santos na pod kay atong i-enhance ang color. Mao ni si nanay, mao ni siya in charge diri sa kapilya. So i-open na niya kay para makasulod na ta. Then atong gipangita ang mga daan diri nga santos. So naa jud ko nakit-an kaning Mama Mary o kaning Holy Infant nga Jesus. So ato na siyang enhance later. So kani mao ni ang itsura ni Mama Mary. So ato nang pagwapahon later. And then, magsugod na ta og pintal. So mag-una ta daari sa iyang nawong, ato sa nang i-enhance ang iyang color kay murag lahi na ang color sa nawong ni Mama Mary. So magpintal lang talaga, guys, i-apply-apply lang nato ang pintal. Then magpintal ta sa iyang mga kamot. First coat pa ni siya, guys. Ato pa na siyang i-second coat unya kay para mas manindot ang color. Kani atong ginabuhat is first coat pa ni siya tanan. So unya dapit ato pa nang balikan kay para mas magawas jud ang iyang color kay og first coat ng atong ibutang. So mura pa siya faded tan-awon. So dapat mag second coat ta, kung mahimo third coat nato kay para mas nindot jud iyang color. And then kaning color white sa purong ni Mama Mary. So akong gibuhat ani is murag kaupat jud nako ni siya gi coat kay para mas maputi pa jud siya ayo kay murag lagom-lagom na jud ang iyang color agi sa kadaan na jud sa ani nga image. Abang-abang lang tong ubang mga kapilya sa barangay kay amo mong anahaon para pagwapahon nato inyong mga daan nga mga santos. Dayon, pintalan na po nato ning gitumba ni Mama Mary nga snake or serpente baka ni siya. So ato pong i-enhance ang color kay murag lagom na jud po kay ang color ana niya. Ang mga color nga gigamit nako ani tanan, guys, is mga primary colors lang jud. So ako na yung nagmix-mix para makuha nako yung color. Then karon ato nang pintalan ning murag kalapati ba ni siya o gold. Dayon, butangan na nato siya og kilay ug mata kay para maporma na ang nawong ni Mama Mary. So mao na atong gibuhat, guys, nagmix ra gapon ko ani og color kay para mas makuha nako ang murag light light lang nga pagka-black, dili ra pud kay super black kay murag dark ra pud kay siya tan-awon. So murag nagmix ko og color para mo light light ra pud siya. Dayon nagbutang na pud ta ni kilay ni Holy Infant Jesus. Mao ni siya ang Holy Infant Jesus, guys. Mao ni nabutang ta og kanang kilay, kanang iyang mata kay para maporma na pud siya og balik. Dayon ako gigamit ani nga paintbrush is katong pointed jud siya nga paintbrush kay para dili ta maglisod og porma sa iyang mata og.